Isa ito sa pinakamalaking budol na nangyari. Budol or nabudol ang mga kababayan natin at napaniwala na magiging or magician itong isang ito na si Mark Villar na maaayos nga daw ang traffic within Metro Manila. Yan. So ngayon, ito'y binabalikan ng mga netizens dahil unang-una, mas lalong lumala ang sitwasyon ng traffic dito sa ating bansa. Sa Pilipinas, sabihin na natin sa Metro Manila in particular, lalong lumala po ang sitwasyon. So maliwanag na ito ay panloloko. Hindi lang simpleng pambubudol ito eh. Ginoyo, niloko niyo ang taong bayan, pinaniwala na magiging mabuti ang kalagayan ng traffic situation nga sa Metro Manila. Siguro nga, napakaraming kababayan natin. Sige, punta na tayong Manila, magiging madali na pala ang buhay dyan. Sabi kasi natin si Mark Villar sa kanyang post noong 2021, 20 to 30 minutes na lang daw ang time frame. Okay? And you will be connected to all the cities in Metro Manila. Ganon. So, parang promising nga, di ba? Siguro sa mga baguhan sa Metro Manila at nagulantang sa tindi ng traffic. At ito ay pinaniwalaan. Yon. Meron na silang mindset na in the future or in 2021 daw, nga ba? 2022, last year, ay magiging maayos na ang lahat. O di ba lalong lumala? 2023 na at palala pa rin po ang sitwasyon. Ito po ay pinag-uusapan ng Senado at ng Kongreso at mukhang malabo rin na very soon ay magkakaroon ng solusyon sa napakalaking problema na ito ng traffic sa Metro Manila. Alright, so yun. Sana ay tumanda, magtanda tayo, ano ho, huwag agad-agad maniniwala sa mga taong katulad nito. Abay, mantakin nyo ah. Yung mga ganitong klaseng panloloko, yan po ang naging dahilan, posibleng naging dahilan kaya naluklok sa Senado etong isang ito na anak ni Aling Maliit. Ito yan, by 2022 daw, binalikan to ng mga netizens at pinag-uusapan ngayon. Metro Manila traffic will never be the same. Every city in Metro Manila will be connected within a 20 to 30 minute time frame. Yan po ang post nga natin si Villar. Yan din po ang promise ni Digong, di ba? Bukang bibig ng mga panahon. Hindi lang po yan. Napakarami pong <laughs> promise ang administrasyon ni Digong na sabihin na natin ang intensyon talaga ay pabanguhin at kuno nga ay mag-iwan ng legacy. Pero sana ang mga kababayan natin ay mapanuri.
At tignang mabuti, eto bang mga ito ay talagang nangyari? Eto bang mga ito ay naging realidad? Dahil kung hindi, napakalinaw din na kayo po ay naloko or nanloko lang itong dating administrasyon na ito nga ni Digong. Kasama na rin siyempre etong si Villar. Binahagi ng Senator Mark Villar sa kanyang Facebook post noong 2021 ang litrato ng Metro Manila. Sinabi na ang traffic sa Metro Manila ay maiiba sa taong 2022 at hindi na magiging pareho. Yun! Nagkatotoo naman, totoong naiba, lalo na po ngayong 2023, talagang iba na. Iba na ang sitwasyon ng traffic dyan sa Metro Manila. Talagang lalong lumala. Yan ata yung sinasabing na iba. Maiiba and will never be the same daw after 2022. May update na po ba tayo? Yan po ang katanungan ng mga netizens. Meron bang update? Yan ay tanong ng maraming kababayan natin. Tahimik lang talaga siya. Tahimik ngayon si Mark Villar. O, eto ay leksyon para sa ating mga kababayan na alam nyo na may mga ganitong record at background ang isang politiko, pero niluluklok nyo pa rin. Abay, kamukhat-mukhat mo, baka hindi lang ito ang unang ang termino na dadanasin na itong si Villar. Eh baka sa susunod na election ay ganoon din ang mangyari. Ano ho? Eh one is enough, two is too much. At kung yan ay umabot ng pangatlo pa, ay lalong delikado na yan. So yan po ang sitwasyon ng mga botante ng ating bansa. Ano ho? Hindi marunong mag-check ng background. Hindi marunong kumilates kung ang isang tao ay nagsasabi ng totoo o nanloloko lang. Dapat alam natin yan dahil it doesn't require so much intelligence para kahit papano makita nyo yung totoong intensyon ng isang politiko at kahit papano ay ma-check or makita rin natin yung background nila. Minsan dapat tayong makinig sa mga taong nakakaalam kung ano yung totoo. Dahil ayan, di ba't napahamak tayong lahat, umasa ang napakarami nating kababayan sa Metro Manila na bubuti ang kalagayan ng traffic situation nga dyan sa Metro Manila. Pero lalong lumala. O di ba? Tapos sasabihin nyo na naman, best president ever. Ayan, ay ito po yung mga kasabwat. Okay? Ang balita natin, yung build, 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 build program na yan ay halos 10 to 20% lang naman pala ang na-realize ng mga proyekto. The rest, walang nangyari. You see? Anong tawag dyan ulit? Pambubudol. Bukod sa napakalaking pambubudol niyan, napakalaki pong panloloko rin. Katrayduran po yan sa bayan dahil pinaasa niyo ang mga kababayan natin ng isang magandang buhay, ng isang maaliwalas at maalwan na sitwasyon dyan sa Metro Manila. Good luck!